May horse pala dyan.
Matatagpuan sa bayan ng Tayabas, Quezon Province, ang pinakamahaba at isa sa pinakalumang tulay sa Pilipinas na itinayo noong panahon ng mga Espanyol. Ito ay kilala sa tawag na Puente de Malagonlong. Sinimulan ang paggawa ng tulay noong 1840 at natapos noong 1850. Matibay ang pagkakagawa ng tulay na ito kaya hindi ito gumuho sa panahon ng mga giyera. Ito ay yari sa 100,000 adobe blocks, apog, itlog at dugo ng mga namatay na tao habang ginagawa ang tulay na ito. May mga kwento pa ang mga matatanda na noong unang panahon ay dapat lamang na mag-alay ka ng isang bato bago ka tumulay dito.
Noong 1850. So 10 years, no? Isa sa mga nalalabing tulay na bato sa bansa na pinagawa sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Yan po. So, yun.
Tulay Malagonlong.
Pinahintulutan naman tayo na pwede ron maglakad yung tao. Ayan.
Basta tao lang ang sinisila.
Hmm.
Papa, nagsisigarilyo ka?
So, yun. Ayan.
So, yan, welcome din sa Malagonlong Bridge na kung saan ito ay natapos noong 1850 at nasa pangasiwa ng Kura Paroko dito sa bayan ng Tayabas, Quezon.
Okay. Okay. Okay.
So, tara!
Yan.
<laughs> Tour guide.
Ito yung aming tour guide.
So, kung makita nyo, ito ay gawa sa bato dahil wala pa naman itong bakal.
<laughs> So, ginagawa nila ang ano ito. Ating tignan dahil dito, ayan, gilid. So, yun. Ito, talagang grabe, no? 10 years bago, kumbaga, natapos. Noong 1840, natapos ng 1850.
Okay.
So, 10 years po, mga hiwaga. At dito, may sinasabi silang sulat ng Espanyol. Ayan.
So, yung parang nagpauso ng banda rito.
So, ayan, dito po tayo. Okay.
So, ayan po yung ilog. Okay. At tanaw-tanaw po tayo dito. Ayan. Ayan.
Oh.
So, nakikita niyo po mga kahiwaga. Ayan po. Okay. Isa po ba kayo sir, sa gumawa po dito?
Actually po, panahon po namin ito ni Juan Ponce Enrile at ako po isang immortal.
<laughs> Ayan, meron pong naglalaba po sa ilog na to. Ayan. Ayan po yung bagong tulay. Yan. Okay. Eh sir, ano po ba naman, ano po ba yung guhit na yan? Yung tali po ba yan o ano?
Caution sign po yan kasi po may tanga po tumalon dito.
<laughs> Ganun po ba? <laughs> Akala mababaw.
Kala ko mababaw eh.
<laughs> Ayun.
Isa ito sa mga pinagmamalaki historical site na mga Tayabas area na well, pinipreserve nila.
Okay. So, ito yata yung may sasabing may sulat.
May sulat na ano yan, na
Espanyol. Ayun. Ito po. Okay.
at dito sa tulay na to ay meron din mga kababalaghan na nagaganap noong araw na tatayo yung dating tulay. Kung saan makikita nila may tae ng tao sa kalsada pero walang tao.
Tao. Ayan po na creepy.
Sobrang creepy doon, pare.
<laughs> Ayun. So, ito no. Marami na po tayong may papalabas sa channel ko pagka pag-uwi po namin, no?
Ito, sinaunang ano to, tingin ko lang sinaunang ligawan. Ito, Mark Jillian.
Oh.
Kung sino man kayo, sana nagkatuluyan ko kayo.
Okay. <laughs> So, yun.
Pakitag na lang si Romel at Jillian kung nagkatuluyan ko.
Oo.
Pakitag na lang sila, Romel at Jillian, kung nagkatuluyan sila. Sila kasi nakalagay doon eh, Romel at Jillian.
So, siguro, yan yun na ito yung tulay na to naging sumpaan nila.
Oo, dito sila nagde-date siguro.
Yes. Oh.
Ang tanong doon kung nagkatuluyan sila, pakitag naman sila May dala niya sila sa mga.
At meron pa, ito pa.
Kaya ito.
Si Paulo.
Heart N? Sino tong N?
Oh. Ang alam ko si paring Paulo, ang ano, Apple eh.
Oo eh. Ba't N to?
Eh bakit paring Pau? Matinding paliwanagan to kay Maring Apple.
Bakit nandito ka, Kuya Pao? Anong ginagawa mo dito? Ayan, kaka-astral mo.
Yan. <laughs>
Hindi nabuo yung isang pangalan.
Ayan. Eh siguro nagising ni ano, ni Mare.
Patay tayo dyan.
Hindi niya na kompleto yung sulat.
Oo.
Ayan.
Yari na.
Pwedeng ang pangalan nito, Nerissa. Pwedeng Ninya. Ano pa? Paring Pau, eh, ikaw to nakakaalam nito, ha?
Pwedeng Tayabas.
<laughs> Aba, nasa si Diwata? Baka tumalo na si Diwata. <laughs> So, yun po, no, guys, isa po sa historical itong pinuntahan po namin. So, sinasamantala po namin ang pagkakataon to na nandito po kami at para po puntahan ng mga historical places. At again, shoutout po kay Sir Kian
Madali ba yung mga sulat? Ito na nakaraan.
sa kanyang pagbibigay permiso sa atin para mamayang gabi.
Oo, break pa to. Siyempre, matagal na panahon na ito. Hindi makakalampas na sa akin.
Okay.
Hindi makakalampas.
Oh. Iyon na. Oh. Eh, <laughs> isa sa mga ano, ika nga, ano ni Dos is sa bawat pupunta niyang lugar, either na kumagat siya or dumila siya. Yan. Tikman niya. Ano lasa?
Dapat ikaw unang panis.
Ayan. Saan? Ayan yung kita yung tulay, yung bago.
Ayun yung sa bagong tuloy magpipicture.
Ayan.
Picture tayo doon na dito yung baba.
Ah. Okay.
Pati mo muna video.
Okay, yan po.
Video muna tayo. Nakapayong lang talaga.
Ayan. So, okay. Sure, sure. Yan. Yan. Baka ka na ng ano.
Tara, picture mo lang kami doon naman sa may ito yung sinasabi ni
Oh, yung may luma. Yung may, yung sinasabi nilang ano eh. May sulat dito. Ayan. Ito, oh.
Yan. So, okay.
1850.
So, okay.
1, 1, 1. Wala, subukan na dito.
Okay, sidas naman. Para may solo na siya.
Halika, sama natin si Bob.
Siya muna para may kuha sa solo. One.
Ay, naku ba?
Sir, ano, gaano na po kayo katagal dyan naninirahan?
Pagod na po ako eh.
<laughs>
Pagod na tour guide ko.
Sige, anak.
Tatakwa kayo. Kami nun, ano din, naglalaba kami ng kuya ko Sabado ng umaga sa ilog. Yun.
Kaya ano eh, maswerte yung mga kabataan ngayon na hindi ginamit ito. Kaya ako, tanda ko, nakabata ko. Sa Matiktik Ibayo, doon sa ibaba namin may ilog. Yan yung ginagawa namin pabata. Kaya, ito, pinakawati na, nakasali na. Hindi mo na kailangan magbuhat ng labahan mo.
So, yun po yung sasakyan namin. At meron po kami pupuntahan dito na yung talagang sa gabi ay kumbaga talagang makasaysayan din. Dahil yung tulay na yan, bago ka pumasok dyan, eh magbibigay gala ka muna, bubusina ka muna. Ano, talagang nangunguha, ika nga. Pero ewan natin ngayon kung patuloy pa rin po yung kwento ng ganong kababalaghan. So, yan. Maaring ang punong ito, mga kahiwaga, ay saksi sa mga panahong ginagawa ang tulay na ito. No? Yan ang puno natin. So, again, ito po ulit yung kasaysayan ng tulay na ito. Yan. Tulay Malagonlong. Yun.
Isipin mo, 10 years po siya na nagawa. Mga adobe pa na ano, no? Bato.
Tsaka mga bricks na gawa sa clay.
Yun.
Ayun eh, ang unang sponsor ng semento niyan, yung Eagle Cement.
Oh. Bakit? Paano mo nasabi? Eh, naglikot po ang aking kamay.
Gumalaw.
<laughs> Gumalaw. <laughs> So, yun. Mga kaiwaga, muli po, nakarating po tayo dito sa Lumang Tulay. Ayan. Ngayon po, puproceed na po tayo sa ating sasakyan. Okay. At sila po ang ating, sila po yung nagde-develop ng panibagong tulay at nagkakandak po ng ano.
Alam mo sa gitna niya na.
Yeah. Yun. Okay. Hey. Tawid na tayo, tawid, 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 tawid. Ayan. Ayan. Okay, sabi nila sir, shout out daw. Ayan. Just pakialalay mo ngayon mag-ina. Up, up, up. So, ayun ang mga kahiwaga. Tapos na po ang ating daytime tour. Pinupuntahan po natin ang mga historical na lugar dito sa Tayabas, Quezon. So, hanggang sa muli. Thank you very much. Babu!
Special Pastillas from the West. From the West, Marinduque.
Nakakaakit. Quezon, Marinduque.
Nakakaakit sa sarap.
Yeah.
Support Team Alpha Omega. Omega.
Ako pala ang Marinduque Casa Mista. Pasaport na lang po ang Team Alpha Omega. Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Magaling po sila.
Mga idol, just follow po my YouTube, TikTok, and Facebook sa Simple Lani Writer po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Please support Solar Man Vlog.
Please subscribe Hiwaga at Karunungan.
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga taga-suporta po kay Idol Hiwaga at Karunungan. Isa po pala ako sa mga solid na taga-subaybay kay Hiwaga. Please po, support, like, and subscribe po natin ang kanyang natatanging YouTube channel, ang Hiwaga at Karunungan. Sana po lagi po nating subaybayan ang kanyang hiwagang paglalakbay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Hi, I'm Mia Hoven. Please support and subscribe kay Sir Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hello everyone! Ako po si Mai at inaanyayahan ko po kayong manood, mag-like, mag-subscribe at sabay share na din po natin ang ating munting channel na Hiwaga at Karunungan. So para po updated po tayo sa lahat ng upload, ay just click the notification bell so para updated po kayo sa lahat ng upload. Bye! Thank you!
Hi! Hello everyone! Please subscribe Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hi! Please support Hiwaga at Karunungan. I'm Linlin from Alaminos, Laguna, Santa Rosa.
Please support Hiwaga at
Thank you. Hiwaga at Karunungan. Paki-subscribe po nyo ang channel nila at paki-subscribe po nyo at supportahan po nyo kanilang channel.
Please support Hiwaga at Karunungan.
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 Please support Hiwaga at Karunungan. Hiwaga at Karunungan.
Please support.
Inaanyayahan ko po kayo na suportahan ng Hiwaga at Karunungan.
Suportahan po natin ang channel na Hiwaga at Karunungan.
Subscribe po sa YouTube channel po ng Hiwaga at Karunungan. Suportahan niyo po yung YouTube nila, Hiwaga at Karunungan.
Please support ang Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Support Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.